Sa ilalim ng nagliliyab na langit ng Encantadia, muling sumiklab ang labanan ng liwanag at dilim. Dumating na ang mga Meni Avi, mga nilalang ng ulap at anino, na pinaniniwalaang ipinadala ng isang mas makapangyarihang puwersa upang sakupin ang kaharian ng Adamya. Sa utos ni Reyna Perina, nagtungo sina Sanggre Tera, Dia, Flamara, at Adamos upang ipagtanggol ang kaharian. Ang bawat isa ay ginamit ang kani-kanilang brilyante. Si Dia, na may kapangyarihan ng hangin, lumikha ng malakas na ipu-ipo upang pigilan ang paglipad ng mga Meni Avi. Si Flamara, ginamit ang apoy upang sunugin ang mga anino sa langit. Si Tera, pinasibol ang mga ugat ng lupa upang gapyusan ang mga nilalang. At si Adamos, bumuo ng tubig na dumaloy sa paligid upang linisin ang karimlan. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, isang kakaibang enerhiya ang biglang sumilay mula sa gitna ng kagubatan ng Adamya. Doon nagtagpo si Naya, ang diwata ng hangin mula sa lahi ng Lireo, at si Samina, ang diwata ng liwanag na matagal nang nawala sa mundo ng mga diwata. Magkaharap silang dalawa, napaluha sa pagkikita. Mas mahigit, matagal kitang hinanap, Samina. At matagal kitang iningatan sa aking alaala, Naya. Ngunit hindi nagtagal ang kanilang sandali, sapagkat muling umatake ang mga Meni Avi, ngayong mas mabangis at mas marami. Muling nagkaisa ang apat na Sang'gre at ang dalawang diwata upang ipagtanggol ang Adamya. Sa unang pagkakataon, nagtagpo ang kapangyarihan ng anim na diwa. Ang langit ay kumislap ng liwanag, at mula sa pinagsanib na kapangyarihan ng tubig, hangin, apoy, lupa, at liwanag, nabuo ang selyo ng pagkakaisa, na siyang pumuksa sa mga Meni Avi. Ngunit sa dulo ng tagumpay ay may babala si Samina. Mas mahigit, ang mga Meni Avi ay hindi lamang mga nilalang, sila'y mga anino ng mga pusong nawalan ng pag-asa. At marami pa sila. Muling napatitig ang mga Sang'gre sa abot tanaw ng Adamya, sapagkat alam nilang nagsisimula pa lamang ang tunay na digmaan.